May pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Sa bayang ipinaabot ni Pangulong Bongbong Marcos katuwang iba't ibang tanggapan ng pamahalaang nasyonal ang handog ng Pangulo Tulong at Serbisyo program sa lalawigan ng Batangas na isinagawa sa bayan ng Talisay at Laurel. Bahagi ng handog ng Pangulo Tulong at Serbisyo program ay ang pagpapaabot ng tulong pinansyal para sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ang pangkabuhayan, housing materials para sa mga nasira ang bahay at D S W D A I C sa iba pang biktima ng bagyo. Bukod dito, nagpaabot rin ng Presidential Aid ang Pangulo sa ilalim ng disaster rehabilitation na nagkakahalaga ng ten million pesos kada bayan para sa Talisay, Cuenca, Laurel, Balete, Agoncillo at Lemery. Samantala, kaugnay sa paggunita ng National Day of Mourning sa buong bansa, nag-alay rin ng misa sa Barangay Sampaloc sa bayan ng Talisay sina Pangulong Marcos kasama sina Mayor Sonny Collantes at iba pang opisyal at kinatawan ng pamahalaang panlalawigan. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine Radyo Totoo, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nagulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,